Nagsimula nang mamahagi ng tulong ang Alagang Kapatid Foundation sa mga naapektuhan ng baha at landslide sa Davao Region. Para sa update, live na magbabalita si Bryll Montalvo ng Radyo 5 Davao. Bryll, saang mga bayan na nakapag-abot ng tulong ang Alagang Kapatid Foundation?
Cheryl, ongoing ngayon ang pamamahagi ng food packs ng Alagang Kapatid Foundation sa mga naapektuhan ng pagbaha sa Carmen, Davao del Norte. Pero bago ito, nauna na tayong tumungo kahapon sa mga naapektuhan ng landslide sa Maco, Davao de Oro para rin mamahagi ng tulong. Sa Tagum City, Davao del Norte, buhay na buhay ang bayanihan ng magkaisa ang iba't ibang religious denomination sa pagre-repack ng tulong para sa mga nabiktima ng matinding pagbaha at landslide sa Davao Region. First stop, ang mga naapektuhan ng matinding landslide sa Barangay Masara sa Maco, Davao de Oro, kung saan sa pinakahuling tala, 98 na ang kumpirmadong patay. Sa tinungo naming evacuation center, 300 pamilya ang umaasa sa tulong. Kaya sila agad ang binigyan ng food packs ng Alagang Kapatid Foundation.
Thank you po sa TV5 Alagang Kapatid Foundation. Salamat po sa tulong nyo nga binigay nyo po ng mga relief good. Thank you po talaga.
Daghang salamat sa inyong tanan nga nakadawat min ining among inyong ayuda.
Simula na raw ito ng buong linggong pag-iikot sa iba't ibang parte ng Davao Region na apektado ng pag-ulan. Lubos naman ang pasasalamat ng Alagang Kapatid Foundation sa mga sponsors at donors na naging dahilan kaya nakalikom tayo ng sapat na pantulong sa mga nangangailangan.
Itong mga tulong na to eh pinagsama-sama namin magmula sa ating mga partners mula sa MVP Group, ang One Meralco Foundation, ang Metro Pacific Investment Foundation, PLDT Smart Foundation, tsaka iba pa. Sa ngayon, ang dala-dala natin ang mga relief goods naman mula sa matagal na nating partner, ang Jesus Christ of Latter-day Saints Charities.
Maraming salamat, Bryll Montalvo ng Radyo 5 Davao.